I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Sa underground hideout na pagmamay-ari ng mga Apolos, dinala ni Kenneth ang lalaking hawak nila. Pinagbubugbog ito ng mga tauhan ng Kenneth habang sina Jason at Ryan ay nakatingin lamang. Confirm, tauhan nga yan ang taong nireport ko sa'yo. Anong gusto mong gawin niyang master? Tukoy na natin ang mga kalaban. Dapat puksain na para hindi na makarami. Saad ni Ryan. Nang matapos gulpihin ng lalaki ay walang awang pinaghihiwa ang mga katawan nito. Pagkatapos ay nilagay ni Ryan sa isang garbage bag at nilagay sa karton. Ibalik niyo yun sa may-ari. Utos ni Jason sa apat na tauhan ng mafia. Samantalang sa kabilang dako naman ay nagkakasiyahan sa may veranda sina Lendon kasama ang ama nito at ang nakakabatang pinsan nito. So, for the good ka na ba dito, Kaz? Ikaw naman ang susunod na magpapatakbo ng kumpanya niyo eh. Bakit hindi mo lang dito aralin? Matutulungan pa kita. Saad ni Lendon sa pinsan nitong galing Amerika. Kakagraduate lamang nito ng senior high at 3 taon ang tanda ni Lendon dito. Siguro, I don't know. Masyado pang matagal yun. Sagot naman ng binatilyo. Habang nagkakatuwaan sa pag-uusap, ay nakatanggap ng report ang ama ni Lindon na siyang ikinatiib bagang nito. Pagkatapos ay napatayo tsaka napakuyom ng kamao. Why pa? Nagtatakang sabi ni Lindon sa kanyang ama. Palpak na naman ang mga tauhan na pinadala natin para tapusin ang Kenneth Santiba na yun. Tang, walang natira sa kanila. Ang bubugok. Saan mo ba nakuha ang mga tauhan mo niyon? Matigas na sabi ni Mr. Rexon. Eh, tapusin? What do you mean, Uncle Sam? Naguguluhang sabi ng binatilyo. Nilingon lamang ito ni Lindon saka napabaling sa tauhan na kakapasok lamang at may buhat-buhat na karton. Ano yan? Kunot noong sabi ni Mr. Sam Rexon. May nag-iwan sa labas ng gate, sir. May nakasulat. Package daw po para sa inyo. Sagot ng tauhan at napahinga ng malalim matapos itong ibaba ang buhat na karton. Oh, tuwad ka! Bakit may pinasok dito? Paano kung sasabog pala yan? Ay, santo tanga. Ay, sorry sir. Ani ng tauhan at muli sana nitong bubuhatin ng karton, subalit pinigilan lamang ito ni Lindon. Huwag mo nang ilabas yan. Naipasok mo na eh. Saan ba galing? Walang nakalagay na pangalan, sir eh. Basta ipinadala lang po dito at iniwan sa labas ng gate. O siya, buksan na yan para malaman natin kung anong laman. Ani ni Lindon at ito nang nagbukas ng karton. Pagkabukas pa lamang ay kaagad silang napasinghap at napaatras ang mga ito nang makita ang nilalaman ng kahon na yun.
Hinati-hating tao at sa taas nakapatong ang ulo niyon habang nakadilat ang dalawang mata nito. Ilang sandali lamang ay nakarinig sila ng ringtone kaya naman napakunot ang noo nito. Sir, meron pong cellphone. Ani ng tauhan nang makita nito ang bagay na yun. Unknown number. Walang nakalagay na pangalan. Walang pag-aalinlangan na sinagot naman iyon ni Lindon. P*** mo, kung sino ka mang hayop ka, papat kita. Galit na sabi ni Lindon. Galit na galit ito dahil sa napakabrutal na ginawa sa kanyang tauhan. I'm just returning your trash. If you let a bit loose, you must be fierce. What? Did you like it? How can I slaughter your dog? Sagot ng nasa linya. Boses pa lang ay kaagad nang nakilala ito ni Lindon. Santiban! Tiimbagang ani Lindon at mas lalo itong nainis nang tumawa ng malademonyo ang nasa kabilang linya. <laughs> Nice boy. Kaagad mo ako nakilala. Okay, enjoy my gift. Ani ng nasa linya at pinatay na nito ang tawag. Lagot na. Mahinang sabi ni Jason at dali-daling pinuntahan si Kenneth na ngayon ay tahimik lamang na kumakain. Master, dumating si boss kasamang mommy mo. Ani Jason. What? Why? Sinabi niyo ba ni Ryan nangyari kanina? Seryosong sabi ni Kenneth at ibinaba ang hawak na kubyertos saka uminom ng orange juice. Wala, Master. Katulad po ng utos niyo na hindi dapat makarating sa mommy ang nangyari. Bakit? Ang akala mo ba hindi makakarating sa akin ang nangyari sa inyo? Ikaw, Kenneth, ugaling-ugali mo ang daddy mo. Ani Sherin at nanggigil ito sa huling sinabi saka mahinang kinurot ang braso ng kanyang anak. Natural, Madam White Lady. Saan pa nga ba dapat magmana? Eh mas magtataka at magugulat ka kung kamukha at kaugali ng drivers. Pamemeluso po naman ni Jason. Hey, get out, asshole. Ani Kenneth sa dalawang pasaway na lalaki saka bumaling sa ina. Mom, I'm fine, okay? I'm safe. Don't worry. Parang hindi ka pa nasasanay. Eh halos araw-araw na nga ito nangyari sa amin eh. Laging napapalaban. Saad ni Kenneth at kinulong sa bisig nito ang ina kaya naman yumakap at pabalik si Sherin. Lumalabas lang ang pagiging malambing ng binata sa tuwing ang ina na nito ang kaharap. Are you sure that you're okay, huh? Paninigurado naman ni Sherin. Tumango ang binata at matamis na ngumiti sa ina saka hinagkan ng noo nito. Are you okay now, baby? Nakita mo ng anak mo. He's fine. Walang galos at sugat. So, pwedeng umalis na tayo dahil may importanteng meeting pa akong pupuntahan. Ani ni Paul matapos itong tumingin sa relo nito. Paalis na sana ito ng mansyon nang biglang makasalubong ni Paul ang asawa at nagpumilit na dalhin ito kay Kenneth. At dahil hindi makakatanggi si Paul sa asawa, ay sinunod na lamang nito ang gusto ni Sherin.
Masyado kang atat umalis, tanda. Kung gusto mong umalis, umalis ka. May mga bodyguards naman ako at nandyan rin sina Ryan at Jason. Silang maghahatid sa akin. No. Tiimbag ang sabi ni Paul habang magkasalubong ang mga kilay nito. Tinaasan naman ni Sherry ng kilay ang asawa, kaya naman biglang umamo ulit ang mukha ni Paul. Samantala, sa kabilang dako naman ay tuwang-tuwang mag-asawang Marco at Angel habang pinapanood ng mga ito si Sharon na kinakausap nito ang sanggol. <laughs> Akala mo naman talaga nakakaintindi. Ang cute-cute naman ng baby na to. Ano, Angelica? Sinong kamukha mo? Ako, di ba? Kamukha mo ang Ate Cheryl mo. Ani ng babae saka gigil na hinahagkan ng maliit na kamay ng sanggol. Cheryl anak, bakit pala hindi mo kasama ang Kuya Kenneth mo? Tumawag ang mommy mo. Sabi niya, si Kenneth ang maghahatid sa'yo dito. Naku, ang tagal ni Kuya eh. Tsaka gustong gusto ko nang makita itong magandang baby na to. Ay, love, love, love ka ni Ate Cheryl ha, Angelica? Sagot ni Cheryl saka binaling ang atensyon sa bata. Sinong kasama mong nagpunta rito? Naku, yari kay may princess sa daddy mo kapag may nangyaring masama sa'yo. Ani Marco at napakamot ng ulo. Si Kuya Patrick po, hindi na siya pumasok kasi nagmamadali rin siya. Mabuti naman kung gano'n anak. Oh, nandyan na pala ang mommy at kuya mo. Sagot ni Angel at napabaling ito sa pinto nang bumukas iyon at pumasok sina Kenneth at Sherin. Pagkapasok pa lamang ni na Kenneth ay kaagad siyang sinalubong ng yakap ng kapatid, saka kinuha ang nakahigang sanggol sa tabi ni Angel saka nilapit iyon sa kanya. Kuya, tingnan mo. Napakaganda niya oh. Ang cute-cute. Di ba kamukha ko? Nakangiting sabi ni Cheryl at hinarap nito sa binata ang hawak na sanggol. Napatutok naman ang tingin ng binata sa sanggol na hawak ng kapatid. Hindi alam ni Kenneth kung bakit nakakaramdam siya ng kakaiba matapos niyang titigan ang bata. Halos hindi na maalis-alis ang tingin niya sa napakagandang mukha ng sanggol. Ang akala niya ay ang ina at ang kapatid niya lamang ang may pinakamagandang mukha na kanyang nakita. Sobrang kakaibang pakiramdam ni Kenneth habang nakasunod pa rin ang mata niya sa sanggol na karga ng kanyang kapatid. Kuya, pakihawak mo na si baby oh. Saglit lang, uwi-uwi na ako eh. Ani Cheryl at kaagad itong binigay sa binata. Kaya na may nagulat si Kenneth sa ginawa ng kapatid dahil kanina lamang ay natutulala siyang nakatingin sa bata. Hindi alam ni Kenneth kung ilang oras o minuto na ba siyang nakatitig sa bata na siyang nahalata naman ni Angel at Marco. Young Master, akin na si Angelica. Baka nangangalay ka na sa pagkarga sa... No, it's fine, Marco. Ano ulit ang pangalan niya?
Angelica, sinunod ko sa pangalan ng mama niya. Angelica, like an angel. Angelica, you're mine. Only mine. Ani ng isipan ni Kenneth at napadapo ang tingin niya sa napakalaking birthmark na kulay pula sa binti ng sanggol. Magmula nang masilayan ni Kenneth ang napakagandang sanggol na kanyang nakita ay naging madalas ng pagdalaw niya sa ospital. Sa loob ng 24 hours ay 3 beses itong nakakadalaw sa ospital upang makita lamang si Angelica. Ganyan ba talaga si Kenneth? Mahinang bulong ni Angel sa asawa habang sinusukla ni Marco ang buhok gamit ang daliri nito. Ang alin, hon? Bakit? Anong meron sa young master? Sagot ni Marco at tumingin kay Kenneth na ngayon ay muli na naman itong buhat si Baby Angelica. Ganyan ba talaga siya? Napakahilig ba niya sa bata? Oo, ewan ko, siguro. Sagot ni Marco kaya napatingin dito ang asawa. Anong klaseng sagot yan? Kunot noong sabi naman ni Angel. Oo, siguro hon. Kasi nakikita kong napakalambing ni Kenneth sa mga pamangkin niya. Mahilig lang talaga siguro siya sa mga bata. Sagot ni Marco. Angelica, I have a gift for you. Saad ni Kenneth at may kinuha ito sa bulsa nitong maliit na kahon. Pagkatapos ay nilapag muna nito ang sanggol sa kama katabi ni Angel at binuksan ang kulay pulang kaheta. Nagkatingin na naman ang mag-asawa nang makita ang bagay na yun. Young master, para saan yan? Matagal pang binyag ng anak namin. Gusto mo bang maging ninong niya? Saad ni Marco. Halos magsalubong naman ang makapal na kilay ng binata at saka napatiim bagang sa tanong ni Marco. <laughs> Ayoko maging ninong niya. At itong kwintas para to kay Angelica. Not for you. Kaya huwag mo na yung tatanggalin. Seryosong sagot ni Kenneth. Pero young master, bigay pa ni Doña Pauline ang kwintas na yan. Bakit mo binibigay sa anak ko ang bagay na yan? Ani Marco at tumayo sa harapan ng binata. Paglaki niya, magiging akin siya. Hindi na natuloy ni Kenneth ang sasabihin nang bigla itong suntukin ni Marco. Hindi porket boss ko kayo at nagsisilbi ako sa pamilya niyo ay pwede niyo nang angkinin ang kahit anong gusto niyo. Ibang usapan na to, Kenneth. Anak ko ang gusto mong angkinin. At kakapanganak pa lang. Wala pang 3 araw. Kilabutan ka naman. Nagtatagis ang bagang na ani Marco. Hindi naman gumanti si Kenneth, bagkus ay pinahid ng hinalaking daliri nito ang pumutok na labi niya. Kapag sinabi ko, alam mo nang sagot, Marco. Kung anong gusto ko, yun ang masusunod. Kaya kapag sinabi ko magiging akin siya, magiging akin siya.
Ani ni Kenneth at tiningnan muna ang sanggol na ngayon ay suot na nito ang kwintas na kanyang bigay-bigay. Ilang sandali lamang ay umalis na ng ospital si Kenneth. Kinagabihan, nakangiting nakatingin sa mag-ama niya si Angel habang sinasayaw ni Marco ang anak hanggang sa makatulog ito. Pagkatapos ay itinabi ito sa kanyang asawa. Nakatulog ng prinsesa natin, Han. Ikaw rin, matulog ka na muna. Bibili lang ako na makakain. Bigla ako nagutom eh. Mamayang 9:30 p.m. uuwi na tayo. Pwede ka na raw kasing lumabas, sabi ng doktor. Saad ni Marco sa asawa, saka hinagkan nito sa labi pagkatapos ay humalik rin siya sa pisngi ng anak. Nakakaramdam na rin ng antok si Angel, kaya naman napapikit siya ng mata hanggang sa hindi niya namalayang at tuluyan na pala siyang nakatulog. Hindi alam ni Angel kung anong oras na, basta't nagising na lamang siya dahil sa nag-iingayang mga tao at malakas na pagsabog, kaya naman sobrang gulat na gulat siya. Napatingin siya sa kanyang tabi at ganoon na lamang ang paglaki ng kanyang mata nang makitang wala na roon ang kanyang anak. Anak ko? Anak ko? Anak? Angelica? Anak! Nasaan ang anak ko? Marco? Tulong! Doc, nurse, ang anak ko! Nasaan ang anak ko? Natatakot at naluluha ng sabi ni Angel na naghihysterical na rin ito. Tumayo siya at pilit naglalakad patungong pinto. Kamuntikan pa siyang matumba nang mabangga siya ng babaeng tumatakbo. Mabuti na lamang ay mahigpit ang paghawak niya sa pinto. Ano nangyayari? Miss, Miss, ano nangyayari? Ang anak ko! Nasaan ang anak ko? Ano nangyayari? Saad ni Angel at tuluyan na siyang napaiyak ng sobra dahil hindi niya makita ang kanyang anak. Ma'am, lumabas na po tayo. Bilis, nasusunog na po ang ospital. Ani ng lalaking security guard ng ospital. Samantala, nanlaki naman ang mga mata ni Marco nang makarating siya. May nagsidating ang mga bumbero at kita niyang nagtatakbuhan ng mga tao palabas ng ospital. Halos hindi na makita ang ospital dahil sobrang kapal at itim ng usok. Nagmamadaling lumapit si Marco. Subalit, inawat lamang siya ng ibang mga security at mga tao roon. Sir, hindi kayo pwedeng pumasok. Lumalaki ng apoy. Pigil ang isang lalaki kay Marco. Kaya naman ay tiimbagang nilingon ni Marco ang lalaking nagsalita. Pagkatapos ay malakas itong sinuntok. Tang... Huwag niyo akong pigilan. Nasa loob ang asawa at anak ko. Kaya bitawan niyo ako. Pagpupumilit ni Marco at nagwawala na siya. Subalit, mahigpit ang pagkakahawak sa kanya ng mga taong gusto siyang pigilan.